Okay, welcome sa ating YouTube channel. And for today's video, so ituturo ko sa inyo kung paano ayusin ang GSAT na no signal. Okay guys, so ito yung kanyang LNB. So ito ang gagawin natin guys. Ayan, so nagpapakita dito is no signal. Ayan, so pipindutin natin ang menu. Ayan. Installation, tapos pindutin natin yung 4 na 0. Then antenna setup. Okay guys, so dito nakikita yung percent, yung quality tsaka power. Ayan guys, yung sa taas ay quality. Okay, so kailangan natin i-adjust ang kanyang dish. So yan guys, so paluwagan natin yan. Tapos titignan natin dito yung kanyang percent. So gagalawin natin yung kanyang dish na paunti-unti. Ayan guys, so nagpapakita na yung kanyang quality. Saka yun sa baba sa power. So kailangan natin gawing kulay green yung kulay guys. Okay, so 50% sa taas. Ayan, so 52, 54, 55, 53. Okay guys, kung yung kanyang sagad ay nasa 53 or 57, so depende yan sa LNB yung kanyang pick up. Pero goods na yan. So kayang-kaya na niyang mag-receive ng signal. Okay, so exit natin. Ayan, so wala pa yung kanyang load. Pero yung pag ganyan guys ang papakita, so ibig sabihin meron na siyang signal. Then yung kanyang box, dapat kulay green. Okay, so meron siyang free. So hanapin natin yung kanyang free. Ayan guys, yung kanyang free. So pag nagpapakita ang kanyang free, so ibig sabihin okay yung kanyang signal. Okay, so ulitin natin. Installation, 4 na 0 ang kanyang password. Antenna setup. Okay, yan guys. So magpapakita na yung kanyang quality tsaka power percent. Ayan guys. Tapos pag okay na, unti-unti nating higpitan ng kanyang tornilyo. Okay guys, ang gamit ko pala dito na installer box ay yung aking DIY monitor. Okay, so dito ko minomonitor yung kanyang percent, yung kanyang signal. Okay, so pwede rin nyong gawin ito sa mismong TV ninyo. Kung pwede nyong tignan sa bintana or malapit lang yung kanyang dish. So pwede nyo gawin itong monitor gamit ang inyong TV mismo. Okay, so, or may kasama kang titingin sa TV para titignan ang kanyang percent habang hinahanap ang kanyang site. Okay guys.
So ayan guys, ibalik ko na yung kanyang box dito sa mismong TV ng aking customer. Ayan, so kararating lang yung kanyang load. So nagpa-load siya nung nakaraan, hindi na dumating kasi wala nang signal na nare-receive. Ayan guys, so kararating lang ang kanyang load. Ayan guys, so may nakikita na talaga yung mga channels. Okay, kung nagustuhan mo ang ating tutorial, huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka sa mga bago nating videos. At huwag mo na rin kalimutang i-like at i-share.